Kasi marami pa tayong pwedeng i-celebrate along with the people who are celebrating their festival sa iba't ibang panig ng ating bansa. Katulad na lamang nitong malalaman natin kasi hindi lahat ng festivals alam natin, ha? Oo, marami pa pala yan.
Oo.
Nako, alamin nga natin yan dito sa Anong Ganap?
Anong ganap?
Sa isang probinsya sa Hilagang Mindanao, isang pagdiriwang ng kultura at pasasalamat sa Birhen sa Santo Rosario ang ginaganap tuwing October 14. Ito ay ang Inug-og Festival ng Oroquieta City, ang capital city ng Misamis Oriental. Itinatampok ng masiglang kaganapang ito ang mayamang pamana ng mga taong Subanon sa pamamagitan ng isang street dancing parade na may mga makukulay na costume, traditional na musika at masiglang pagtatanghal na umaakit sa mga lokal at bisita. Ang mga stall at fair ay nakahanay sa mga lansangan, nag-aalok ng mga lokal na pagkain, crafts at souvenirs na tinitiyak ang isang di malilimutang karanasan para sa lahat. Ang mga karagdagang aktibidad tulad ng mga pagtatanghal sa kultura, mga art exhibit at mga laro ay nagpapahusay sa masayang pakiramdam habang nagkakaisa ang komunidad upang ipagdiwang ang kanilang pagkakakilanlan at lumikha ng mga pangmatagalang alaala. Tulad ng mga umuusbong na kultura, ang Inug-og Festival ay ipinagdiriwang na rin sa buong buwan ng Oktubre na may iba't iba pang kaganapan. Hindi nawawala ang paligsahan ng kagandahan sa Binibining Oroquieta, mayroon ding mga sports competition, singing contests, job fair at iba pang kaabang-abang na mga aktibidad. Likas sa mga Pilipino ang pagiging masiyahin at mapagpasalamat sa maraming bagay, tulad ng makulay na kultura ng Subanon at ng Inug-og Festival.
Happy Inug-og Festival!
Ayan. Festival!
Yung Inug-og pala, so parang ang dating niya is help together or helping each other, parang gano'n.
Oo. Pink carry.
Pagtutulungan. Kasi yung inog na word ay ibig sabihin carrying.
Oo. Carry, buhat.
Yung mga, kung nakita natin yung video natin kanina, meron yung mga baskets na binubuhat.
Basket.
Samantala yung og naman, tulong.
Oo. Tulong.
So tulong-tulong sa pagbubuhat. Oh, literal na meaning niya yon.
Oo.
Doon nga yan sa may Misamis, ano? Oo, alayo din, no?
Mm.
Inug-og Festival.
Oo. At yung nangunguna diyan ay yung mga Subanon tribe.
True Labels, yung Lumad culture.
Oo. Yes.
Napakaganda at napakakulay talaga ng mga festivals natin dito sa Pilipinas.
Dito sa Philippines. Yes naman.
Totoo, no? Parang wala pa akong nakitang festival dito sa atin na parang monotone.
Oo. Pucho, oo, na pucho-pucho.
Oo, talagang makulay talaga kasi true.
Hindi talaga. Festive talaga. For the ikot-ikot.
Tapos yung mga color kasi ng mga tribes, syempre 'di ba yung mga Tela.
Red, oo.
Oo, yung red, yellows, blues, mga ganun talaga.
Yung mga hinabi, iba-iba.
Kaya ang gagandang tignan, lalo na kapag yung, anong tawag mo dito, yung street dance talaga, ay, pinaghahandaan.
Oo. Yes. Oo. Eh, speaking of festival nga, dito sa Baguio City may gaganapin.
Oh. Na,
Festival of Festivals daw.
ah, yeah, Festival of Festivals, malapit na yan.
Oo.
I think it will be on, oh yeah, 18.
Sa Bernes. Oo, sa Biyernes na.
Nakakatuwa naman.
Oo.
We're so excited dyan sa Festival of Festivals. So, magkakasama yan din sa Cordillera, ano?
Yes.
Meron yung Abra, Kalinga, Ifugao, Mountain Province, Benguet, kasama rin yung Baguio City.
Oo, lahat na. Abra, Kalinga, Ifugao. Yes. Baguio City. Tingnan nga natin kung ano yung mga baon ng mga town na yan.
True.
Oh.
Yung mga probinsya. Oo, yung mga probinsya na yun.
Oo. Hey!
Napaka-energetic mo ngayon, ah. 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10.
Ganun daw. Ten, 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 ten.
<laughs> 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10.
<laughs> And then, and then, <laughs>
True. Ala, nakakamiss talaga yon.
Oo, malapit na natin marinig.
Malapit na. Malapit next year na yan.
Yes.